Nagbabala ang PAGCOR na kung sakaling totaling iba na ng Administrasyong Marcos itong POGO sa ating bansa ay mawala ang 20 billion, napakalaki po ng revenue annually na nakukuha umano ng PAGCOR mula sa POGO, itong Philippine Offshore Gaming na sinasabing puno umano ng kasindikatuhan ayon sa mga senador at congressman. At bukas naman itong pamilya Remulla, lalo itong si Gobernador Remulla, na paimbestigahan umano ang dati nilang pagmamay-ari na Island Cove na ngayon ay isa na sa pinakamalaking POGO Hub sa Kawit, Cavite. Dati na nilang ibinenta noong 2018 sa isang Filipino-Chinese businessman at dinevelop ito at ginawang isa sa pinakamalaking POGO Hub sa ating bansa. May mga bali-balita kasi, mga kababayan po natin, na hindi umano basta-basta mapasok ang lugar na ito ng mga otoridad. Kaya pinaghihinalaan na kung maraming illegal na POGO operation sa ating bansa, lalo na po yung sinasabi nilang sa Bamban, sa isa sa Pampanga ngayon, iba ka daw itong Island Cove sa Cavite, ipuga din ito ng mga kasindikatuhan, scammer, at mga illegal na POGO sa ating bansa. Ngayon, mga kababayan po natin, naniniwala ba kayo na walang kinalaman na ang Remulla sa pagpapatakbo ng negosyong ito? Dahil ang sinabi po ni Gobernador Remulla, abay magbibigay daw siya ng milyones, 10 milyon sa sino man na magpapatunay na sila ay sangkot sa operation ng POGO. Alright,
2018, our family is totally divorced from any transactions after 2018. Wala na kami kinalaman dyan. We
So wala na silang umanong kinalaman sa POGO operation mula 2018. So ibig sabihin, before 2018, <laughs> meron silang kinalaman. Anyway, alam naman natin, mga kababayan, sa mundo ng politika, eh kung hindi legal, eh illegal po ang kanilang negosyo. Hindi kaya nakinabang muna yung Remulla dito sa operasyon ng POGO kahit hindi po sila nagpapatakbo? At palagay niyo po ba, mga kababayan, magkakasa kaya itong si Gobernador Remulla na ipaparade itong Island Cove POGO Hub kung sila ay dawit at sangkot? So obviously hindi po. At kung sakali sila ay kasama sa operation, malamang sa malamang bago ito kumasa sa hamon at pagdadawit ng kanilang pamilya dyan sa Island Cove, malamang nalinis na ito, mga kababayan po natin. Kaya kung papasukin man ng mga pulis ng PAOCC, eh malamang walang ebidensya na makukuha. At kung mayroong illegal man, mga kababayan po natin, dahil pinag-iinitan ngayon ng administrasyon ni BBM at lalo na ng kanyang kaalyadong mga senador itong POGO, eh malamang nalinis na po yan. At kung papasukin man nila, wala na pong illegal. O, di po ba? Dahil naghahamon na eh. Ibig sabihin, pag naghahamon, Wala na silang tinatagong ano dyan, dumi, malinis na.
Didn't interfere with any of the permits, hindi kami kasama sa implementation, hindi kami kasama sa clearances.
Ayon pa sa gobernador, mula nang magsulputan ang mga POGO sa Cavite, wala naman daw silang na-monitor na anumang iligal na aktibidad.
Okay, wala pala silang na-monitor eh. So kung wala palang na-monitor na illegal na aktibidad ng POGO dyan, eh bakit pa kailangang halugugin at imbestigahan, di ba?
Maliban sa ilang isolated na gulo kung saan sangkot ang mga Chinese national.
Nagkaroon sila ng problema with one or two employees, but nothing drastic. Usually, the usual, may mga theft, may mga yung boss tsaka ano, may nagsusuntukan na lasing, mga ganun lang.
Bagamat may POGO Hub sa Cavite, nilinaw din ni Remulla na wala silang transaksyon sa Kapitolyo.
Okay, wala daw sila transaction mga kababayan po natin. So ibig sabihin, sino yung nag-direct na nagkakaroon ng mga transaction dito? Sino yung nagbibigay ng permit? Eh palagay ko, ito dapat ay palaging minomonitor ng PAGCOR at chinecheck kung totoo nga ba na ang kanilang operation ay legit. Dahil sa ngayon marami po yung phishing, marami po yung scam na kahit nagkaroon pa ng SIM registration ay nakakatanggap pa rin po tayo ng mga text messages na nag-i-encourage na maglalaro ng games, mag-a-apply sa loaning apps kung saan nai-scam po tayo at minsan nakaka-access po sila sa ating mga mobile device. So yan po yung ating kinakatakutan sa totoo lang, mga kababayan po natin. Kaya tayo, pabor po tayo sa ginagawa ngayon ng PAOCC, ng PNP na pinapasok po itong mga POGO Hub, lalo na po sa Bamban, dito sa Pampanga, at least mabawasan po at talagang malinis na po itong mga scammer, lalo na po itong mga dayuhan na pupunta sa ating bansa. Kahit ang Chinese po ay mismo nananawagan na sa ating gobyerno na iba na rin ang POGO. Kasi sa China pala, mga kababayan po natin, eh wala naman pala sa kanilang POGO. Hindi nila inaalaw yung POGO sa bansang China, mga kababayan po natin. At ngayon pa lang ay nanawagan na sila sa ating gobyerno na dapat ay i-close, iban na itong POGO operation sa ating bansa. Ito po yung sinasabi ng Chinese Embassy. Na kung may POGO man umano sa ating bansa, nag-a-appeal po sila sa Philippine government na iban na po ang POGO early death as to root out this social ill. And we firmly oppose any baseless accusation and smearing against China in connection with POGO. Kasi ang POGO po ay naakusahan na umano'y ginagamit ng China sa pag-access po ng ilang napaka-importanteng impormasyon sa ating bansa at ginagamit din umano sa pag-espiya, sa pag-hack ng ilang website, lalo na po ng government website. At may sinasabi pa na yan po daw ay talagang ginagamit ng China para sa kanilang posibleng pagsakop. <laughs> Napaka-praning na ano. Posibleng pagsakop umano sa ating bansa at dahil may mga nahuli na may mga uniform daw ng Chinese Army. Oh, so yan po ang kanilang iniimbestigahan ngayon. At ito daw ay nagdudulot ng pangamba at posibleng maging national threat po sa ating bansa. So anyway, gaya ng sabi ko ay hindi po tayo kontra sa ginagawa po ng ating otoridad para imbestigahan ang mga ganitong klaseng allegation. Baka nga naman talaga na ito ang paraan ng China para mapenetrate ang ating bansa, ang ating gobyerno. So mas mainam yan. Pero hiling po natin, dapat maging patas po ang ating gobyerno at hindi sana magdulot ng xenophobia, discrimination sa lahing China na matagal na po na naging parte ng ating negosyo, kalakaran, trading business sa ating bansa.